Napakalakas. Matarik ko. Matarik na tira. Wow! Di ba background diri sa baba? Grabe nga mga tira yun. Hindi talaga natin maiwasan na mapawaw mga idol. Ayan, malumanay. Malumanay ha.
Inchik Isparok.
Wow, pumuputok-putok. Pumuputok-putok ang butas, kaya lang medyo bitin. Unswa! Medyo bitin ang siyete mga idol. Madisgrasya si Shane dito. Baka madisgrasya si
Ayan. Tirang papuro.
Shane dito.
Last three ball po. Shen Asibar.
Kami kay kung videohan kay kaon og mga mais.
Tirang papuro sa second set mga idol.
Mga unggoy o, mga ugmais o. Why? Why, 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 Delilah? Sumobra. Bitin kasi, eh, napa, napalakas ang preparasyon sa otso. Wow! Biglang natalo si Shane, nagkamali lang sa preparasyon. Boss Tali ng Iligan, ha? Boss Tali ng Iligan. Ayan, nakahabol. Okay.